Panginoon, sa pagbangon ko sa bagong umaga, ipinapasa ko sa iyo ang aking unang pag-iisip at buong pagkatao, na ang iyong presensya ay makasama ko sa paglalakbay na ito at ang iyong liwanag ay magsilbing gabay sa bawat hakbang ko. Halina, Panginoon, at manirahan ka sa akin mula sa simula ng araw hanggang sa wakas nito, na humahantong sa aking mga pag-iisip, salita at gawa. Ama ng pag-ibig, salamat sa bagong araw na ito, sa isa pang pagkakataon ng buhay sa ilalim ng iyong grasya. Salamat sa kalusugan, sa pang-araw-araw na pagkain, sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa bawat detalye ng araw-araw na nagpapakita ng iyong pangangalaga. Salamat sa mga pagpapalang nakikita ko at pati na rin sa mga hindi ko napapansin, ngunit tahimik at patuloy na sumusuporta sa aking buhay. Pinupuri kita sa iyong katapatan na hindi kailanman nabibigo, sa iyong kabutihan na bumabagong buhay tuwing umaga, sa iyong pag-ibig na nakaakay at nagpapalakas sa akin kahit sa pinakamahirap na sandali. Ang bawat hininga ay isang patotoo ng iyong pag-aalaga. Ang bawat ngiti, isang refleksyon ng iyong kasiyahan. Ang bawat luha, isang paalala na malapit ka kahit na ang puso ay nalulumbay. Panginoon, sa pagharap ko sa mga pangako ng araw na ito, kailangan ko ng iyong direksyon sa bawat pagpili, sa bawat desisyon, sa bawat hamon, na ang iyong karunungan ay maging gabay ko. Ipakita sa akin ang tamang landas, ilayo mo ako sa mga panlilinlang, palakasin ang aking puso upang sumunod ng may tapang. Kapag magulo ang mundo, na ang iyong kapayapaan ay maging aking hilaga. Kapag malapit na ang takot, na ang iyong tinig ay magpatahimik sa akin, huwag mong hayaang maglakad ako ayon sa aking sariling lakas. Turuan mo akong umasa sa iyo. Nais kong mabuhay sa araw na ito na may mga mata na nakatuon sa iyong kalooban, sensitibo sa iyong tinig, handang sumunod kahit parang hindi tiyak ang landas. Na ang aking puso ay maging alinsunod sa iyong layunin. Panginoon, ibuhos mo ang iyong espiritu sa akin, na ang aking buhay ay puno ng mga bunga mula sa iyo. Tunay na pag-ibig, ligayang hindi mapapantayan, kapayapaang lampas sa pag-unawa, pasensya sa mga kahirapan, kabutihan sa aking mga kilos, katapatan sa mga pangako, kaamuan sa pagkilos, kontrol sa sarili sa mga tukso.
Tulungan mo akong maging refleksyon ng iyong presensya, ilaw sa kadiliman, pag-asa para sa mga nahihirapan, na hindi ako magpakaunawa sa mundong ito, kundi baguhin ng iyong kapangyarihan. Linisin ang aking mga pag-iisip, aking mga intensyon, at aking mga naisin, na ang iyong katotohanan ay maging pundasyon ng aking pamumuhay. Gabayan mo ako tungo sa mas malalim na relasyon sa iyo. Mapatawad mo ako, O Diyos, sa aking mga pagkakamali, mga kasalanan, sa mga pagkakataon na pinili ko ang mga bagay na naglayo sa iyo. Ipinapasa ko na ngayon ang lahat ng aking pasanin, ang lahat ng bigat ng sala, ang lahat ng sakit na nananatili. Sa ngalan ni Jesus, hiniling ko ang iyong awa. Baguhin mo ako sa iyong kapatawaran. Ibalik ang aking puso. Alisin ang aking mga pagkakasala at bigyan mo ako ng bagong simula. Punuin mo ako ng iyong grasya at tulungan mo akong mapatawad ang mga nagkasakit sa akin, tulad ng pagpapatawad mo sa akin ng walang hanggang pag-ibig. Bigyan mo ako ng malinis at sensitibong puso sa iyong tinig. Itinatangi ko sa iyo ang araw na ito, Panginoon. Ingatan mo ako mula sa masama, ilayo mo ako sa mga bitag, protektahan mo ako mula sa bawat plano ng kaaway, na ang iyong mga anghel ay nasa paligid ko, na bantayan ang bawat hakbang ko at ng aking pamilya. Ang palibutan mo kami ng iyong makapangyarihang presensya, tulad ng isang hindi matatawid na kalasag, tinatalikuran ko ang lahat ng mapanirang pag-iisip, lahat ng gawain na hindi mo gusto, lahat ng bagay na naglalayo sa iyo. Na ang iyong kabanalan ay linisin ang aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas upang malabanan ang mga tukso at karunungan upang makilala ang mga bagay mula sa iyo. Ikaw ang aking kanlungan at aking kalakasan. Kahit sa mga laban, Panginoon, naniniwala ako sa iyo. Kapag madilim ang landas, ikaw ang aking liwanag. Kapag mahina ako, ikaw ang aking lakas. Kapag nais ng takot na dominahin, ang iyong pangako ang aking kaaliwan. Ang bawat hamon ay magiging pagkakataon upang lumago sa pananampalataya. Ang bawat sakit ay magiging imbitasyon upang mas lumapit sa iyo. Panginoon, inilalagay ko rin sa harap mo ang mga taong mahal ko. Kilala mo ang bawat isa sa kanilang pangalan, ang kanilang mga kasiyahan, kanilang mga laban, at kanilang mga sakit. Hinihiling ko na ilapat mo ang iyong kamay sa kanila sa araw na ito, na ang iyong proteksyon ay maging kalasag sa paligid ng bawat miyembro ng pamilya, bawat kaibigan, bawat taong naglalakad sa aking tabi.
Aliwin ang mga pusong nahihirapan, pagalingin ang mga may sakit, magbigay ng sigla sa mga nawalan ng pag-asa, at ipakita ang iyong katapatan sa mga naghihintay ng sagot. Gamitin mo rin ako, Panginoon, bilang kanal ng iyong pag-ibig sa buhay nila, na maaari akong maging suporta, maging tagapakinig, maging presensya na nagdadala ng iyong kapayapaan. Turuan mo akong magmahal tulad ng pagmamahal mo, na may pasensya, katotohanan at grasya. At kapag dumating ang mga sandali ng katahimikan at pag-iisa, kapag parang walang sagot ang panalangin, tulungan mo akong matandaan na laging nakikinig ka, na kahit sa aparente katahimikan, ikaw ay gumagawa sa aking kabutihan. Bigyan mo ako ng pasensya upang maghintay, pananampalataya upang magtiwala at lakas upang ipagpatuloy ang paglalakad. Ang iyong katapatan ay hindi nabibigo. Kilala mo ang tamang oras ng lahat ng bagay, na ang aking tiwala sa iyo ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari, kundi sa iyong hindi nagbabagong karakter. Alam ko na gumagawa ka kahit hindi ko nakikita. Sa iyo ako umaasa ng may kasiyahan, sapagkat ang iyong pangako ay buhay. Nais ko rin, Panginoon, na makipamagitan sa mga nagdurusa sa mundong ito, sa mga nagugutom, sa mga refugee, sa mga nasa digmaan, sa mga inuusig, sa mga nawalan ng lahat. Hawakan mo ang mga pusong ito ng iyong pag-asa. Itayo mo ang iyong simbahan upang kumilos ng may habag, na maging sagot tayo sa mga pangangailangan sa paligid natin. Turuan mo kaming mabuhay ng mas kaunti para sa ating sarili at mas marami para sa iba. Bigyan mo kami ng sensitibong mga mata sa sakit ng iba, mabuting mga kamay at mga pusong handang tumulong, na ang pananampalataya ay hindi lamang salita kundi gawa, at na sa bawat kilos ang iyong liwanag ay magningning at baguhin ang mga katotohanan. Gamitin mo kami, Panginoon, upang maging mga instrumento ng iyong katarungan, kapayapaan at pag-ibig. Tulungan mo akong magtiis, huwag sumuko, magtiwala kahit hindi ko nauunawaan. Palakasin ang aking pananampalataya at bigyan mo ako ng bagong pag-asa. Kasama mo ako at ito ang sapat na para sa akin. Walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Panginoon, ipinapasa ko sa iyo ang aking mga pangarap, aking mga plano, aking kinabukasan, na lahat sa akin ay magparangal sa iyong pangalan. Buksan ang mga pintong dapat buksan, isara ang mga hindi nararapat. Ipakita mo sa akin ang layunin kung saan ako nilikha. Gamitin mo ang aking buhay upang pagpalain ang iba, na ako ay maging tapat sa maliliit at malalaking pangako, na ako ay mabuhay ng may kahusayan at integridad. Tulungan mo akong gamitin ang aking mga talento at kakayahan upang maglingkod, na ako ay mamulaklak kung saan mo ako itinanim at magbunga para sa iyong kaluwalhatian. Salamat, Panginoon, sapagkat sapat ang iyong grasya. Salamat sa iyong walang hanggang kasama at hindi matitinag na pag-ibig. Ipinapasa ko ang araw na ito sa iyong mga kamay na may pananampalataya at pag-asa. Maglalakad ako kasama ka at walang kakulangan sa akin. Kung nanalangin ka kasama ko, isulat ang Amen sa mga komento. Ibahagi ang panalangin na ito sa isang nangangailangan ng pag-asa. Mag-like, magkomento at mag-subscribe para sa mas maraming panalangin tulad nito. Na ang Panginoon ay pagpalain ng iyong araw ng kapayapaan, proteksyon at tagumpay. Ingatan ka ng Diyos ngayon at palagi.